Australia versus Canada. Saan mas mainam mag-migrate? Yan ang gusto kong pag-usapan sa video na to dahil isa to sa tinatanong ng karamihan at dahil na nga rin pinagdaanan ko to. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ako si Marvin at nagsishare ako ng mga experience ko bilang isang immigrant. So, saan nga ba mas mainam mag-migrate? Sa Australia ba or sa Canada? Pag-usapan natin to para na rin makatulong sa'yo kung hindi ka pa nakapag-decide. Mas mainam ba sa Canada in terms of cost of living at income? Paano naman kaya pagdating sa quality of life or standard of living? Mas okay ba sa Australia? At ano-ano ang mga deciding factors sa pagpili? At ano ang naging basis ko na nag-decide ako to come here in Australia? Nandito ako ngayon sa Australia pero tong discussion na to ay hindi bias dahil nandito ako sa Australia. Dahil sinubukan ko nga rin ang Canada and I'm in a situation na isang click na lang. Kaya kung handa ka na, tara! Simulan natin sa income dahil sa mga nagmamigrate, napakahalaga ng income level at cost of living. Kasi ito nga ay isang indication ng kaginhawaan sa buhay at dahil isa to sa mga dahilan kung bakit maraming nagmamigrate. Yung bang paglipat mo ng bansa ay di kahirap, lalong-lalo na pagdating sa basic needs katulad ng food, housing, utilities, and transportation. Maraming factors ang cost of living at nagdedepende rin to heavily sa lifestyle ng bawat isa. At kung ikukumpara natin ang income level at cost of living between the two countries, ayon kay worlddata.info, ang average monthly income dito sa Australia ay nasa 5,262 US dollars. Ito ay average household income and take note na yung currency natin dito is in US dollars para na rin maikumpara natin ng maigi with Canada. Sa Canada, ang monthly average household income ay nasa 4,494 US dollars. Sa face value in US dollars, mas mataas yung average income dito sa Australia. Pero kasi kung nasa Canada ka, ang cost of living mo ay syempre sa Canada din at ganun din pagdating dito sa Australia. So although mas mataas yung face value ng income level dito sa Australia, di nangangahulugan mas mainam dito in terms of income dahil always connected ang income sa ating mga expenses. Para mas lalo nating maunawaan, tingnan natin ang cost of living at ikumpara natin sa income. Ang worlddata.info ay may tinatawag na cost of living index at ang cost of living index dito sa Australia ay nasa 96.4. Sa Canada naman ay 90.6.
Merong difference na 5.7 at ang ibig sabihin nito ay ang cost of living sa Canada or ang expenses or average na gastos mo kung nasa Canada ka ay 5.7 less compared sa Australia. So kahit na in face value mababa yung average household income sa Canada compared dito sa Australia, less expensive din naman sa Canada around 5% compared dito sa Australia. So masasabi ko na almost the same lang talaga pagdating sa average income level at cost of living. So lalagyan natin both countries ng good mark. Punta tayo ngayon sa quality of living or yung tinatawag na standard of living. Ito naman kasi ang number one reason kung bakit nagmamigrate ang karamihan. Sa mga nakaraan ko ngang videos, ito yung bumubuo ng standard of living: employment or career, healthcare and well-being at yung education. Ang Australia at ang Canada ay may strong employment support at bawat government ay talagang nag-e-effort para mapababa ang unemployment rate. Ang isang contradicting factor na bumababa ang unemployment rate in both countries ay dahil na nga rin sa mga pumapasok na mga skilled migrant at yung mga nag-aaral as international student na nagiging bahagi ng workforce. Ang unemployment rate dito sa Australia ay nasa 5.5% average up until 2019 before the pandemic hit at tumaas nga to ng 7.5% in June 2020 nung kasagsagan ng lockdown. Sa Canada naman ay 6% average at lumobo nga to to 13.7% nung May 2020. As of October 2024, ang unemployment rate sa Australia ay 4.1% samantalang 6.5% sa Canada. Okay naman tong figures na to dahil per history, ang average unemployment rate sa Canada ay between 5.5 to 7%. At tingnan mo naman yung effort ng government, from 13.7% ay bumaba ng 6.5%. In this case, pwede kong sabihin or lagyan natin ng good mark both countries. Pagdating naman sa healthcare dito sa Australia, kung ikaw ay permanent resident ay may access ka sa Medicare at ganun din sa Canada. Magkasunod nga lang ang dalawang bansa na to sa ranking ng best healthcare in the world ayon kay World Population Review. Priority rin ng both countries ang well-being or yung kapakanan ng bawat mamamayan. Ika nga na karapatan mong mamuhay ng maayos na may sapat na kita at malayo sa sakit. In short, may karapatan kang maging masaya at malayo sa problema. So lalagyan ko again ng good mark si Australia at Canada. Sa education naman, both countries ay may mataas na standard pagdating sa education and offers free education sa public school in primary and secondary level. At ito ngang free education ay isa nga rin to or bahagi din to ng well-being dahil hindi nga lang free or libre, may quality pa. Madami naman kasing free pero may quality ba? Anyway, dahil dyan, lalagyan natin ng good mark again si Australia at si Canada. So ayan, pagdating sa cost of living, income, tsaka quality of life at yung comparison natin ay good mark lahat. Dahil minor lang naman talaga or di naman nagkakaiba or nagkakalayo ang mai-offer sa'yo ng both countries. Kasi kahit saan ka naman mapunta or mag-migrate ay talagang panalo. Ngayon, ano-ano ba talaga ang deciding factors sa pagpili? Sa case ko kasi, nagsimula ako or I started considering mag-migrate in 2013 and ang choice ko talaga was Canada. And it was a slow process dahil DIY or do-it-yourself ang ginawa kong approach, which I wouldn't recommend. Dahil nga DIY, ang source ko lang talaga is si Uncle Google or yung internet. At saka that time in 2013, wala naman masyadong nagba-vlog about immigrating process. So I suggest kung mag-DIY ka is at least you consult a licensed migration agent para mabigyan ka ng advice. Ang first accomplishment ko in 2015 was the Educational Credential Assessment sa WES or WES, World Education Services. At ito nga yung assessment ko from WES, Canadian Equivalency ay bachelor's degree, 4 years. Then, kumuha ako ng IELTS. Okay naman yung result, qualified to immigrate. Kaso pagdating sa express entry pool, mababa talaga yung total score ko at very low chance of getting the invite. So after couple of weeks, ay nag-isip-isip ako and opted na to look for opportunity in other immigrating countries katulad ng New Zealand, USA, and Australia. And at that time, towards the end of 2015, nai-invite yung mga skilled migrant sa Australia with just minimum points. So I decided na mag-consult with migration agent and started the application process in early 2016. Kaso nung time na nakapag-submit na ako ng EOI or Expression of Interest sa Skill Select around mid-2016 ay biglang tumaas ang cut-off points or yung tinatawag nilang pro rata. So hindi rin ako ma-invite to apply for skilled migrant visa. And another couple of weeks sa pag-iisip dahil di ako ma-invite sa Australia and previously sa Canada, I discovered na ang isang paraan pala to immigrate to Australia kung di ka ma-invite as skilled migrant ay yung pagiging international student. So I explore kung paano ba to and based sa work experience ko, ang nakikita ko lang option sa Australia is to take masters, which is at least 2 years. And napag-isip-isipan ko na masyadong matagal yung 2 years being a student. So bumalik ako ngayon sa Canada to look for my option and may nakita nga akong 1-year course na in line sa work experience ko. Then nag-apply ako sa Southern Alberta Institute of Technology for a 1-year study permit and I've got this letter from the school. While processing to get my student permit sa Citizen and Immigration Canada, may bumabagabag sa akin dahil nga may bali-balitang bababa ang cut-off points sa Australia during the start of fiscal year or yung financial year. Yung financial year kasi sa Australia begins every July 1. Take note of the dates. Yung acceptance ko sa Southern Alberta Institute of Technology was May 25, 2017. Yung start ng class is September 5, 2017. So, In between these dates, kailangan may student permit na ako and ang tanda ko, na-upload ko na lahat ng documents including proof of funds and may i-click na lang ako for medical check appointment. Pinalipas ko ng pinalipas and to the point na nag-argue na nga ako with my wife kasi may opportunity na to go to Canada pero di ko pa rin ginagawa. But then, boom! I've got this email July 25, 2017, exactly 2 months after ko matanggap yung acceptance letter. Ito yung invitation ko for skilled migrant dito sa Australia for a permanent resident visa. Yung bumabagabag kasi sa akin when it comes to Canada is being international student. Nothing is wrong sa pagiging international student. Sa case ko lang kasi, and every international student would know na you need to spend time and money. So mas pabor talaga para sa akin yung permanent resident dito sa Australia, mainly kasi may access na ako sa Medicare at iba pang mga benefits and privilege ng isang permanent resident. Yan ang mga factors na kinonsider ko kaya I decided dito sa Australia. So saan mas mainam mag-migrate? Sa Australia or Canada? Mag-migrate ka kung saan ang mas mainam para sa'yo at masasabi ko na yung deciding factors talaga is based on your personal circumstances.
Ayan, sana nakatulong sa'yo kung kino-consider mo or nagbabalak kang mag-migrate sa Australia man or sa Canada or kahit saang immigrating countries katulad ng New Zealand or USA. Kung may mga tanong ka or topic na gustong pag-usapan, post mo lang dyan sa may comment section at sasagutin natin ang mga yan. Please like and share, at kung hindi ka pa nagsasubscribe, please subscribe. Masaya na po tayo dyan. Maraming salamat sa iyong panonood and see you in my next videos. Bye!